Nagulat pa si Steno nang pag-uwi nito'y may pagkaing nakahanda sa nagagayakang dining table. Dinner by candlelight and flowers. Binuksan ng mga naroong bowls. Puro paborito kong lahat ang mga ito. Nilingon siya nito. I know you can cook. Masakit ang lalamunan niya dahil sa pagpipigil na huwag maiyak. Isa bang malaking kapintasan sa akin yon? Malambing niyang tanong. Oh no, we can't hire the best chef in the world, darling. Inilagay nito sa mga bewang niya ang mga braso at niyakap siya. Pagkatapos ay siniil ng halik. Her chest tightened. How could anyone be so sweet pero walang pag-ibig sa kanya? Oh yes, he liked her very much. Those were his words. Kumawala siya. Binili ko iyan sa restaurant sa ibaba. Anong okasyon? Nagkibit siya ng balikat. Gusto ko lang. Natawa si Steno. Very well. Sinabayan nito ng bow bago hinila ang isang upuan. At your service, my queen. Chow time. Teka, teka. Patayin ko ang ilaw dito sa dining room at sisindihan ko ang kandila. I'll do it. Besides, nakalimutan mo ang champagne, darling, to make this lovely dinner perfect. Pinatay nito ang ilaw at sinindihan ang kandila. Nasa ref, Your Highness. Nakangiti niyang sagot. Oh, natatawang kinuha nito sa ref ang bote ng champagne. Nagsalin sa dalawang matataas na kupeta at saka naupo. This is perfect and lovely. Perfect and lovely. I always remember this, Steno. Bulong niya. Nagsimula siyang kumain. Subuan, biruan at tuksuhan. She will miss him. Kahit hindi niya malunok ang pagkain, ay hindi siya nagpapahalata. Lord, she didn't realize until now that she has the making of good actress. Pagkatapos kumain ay niyakap niya ang binata na panoorin ng isang magandang pelikula sa tape na nirentahan niya. Isa itong love story. Nagpaunlak naman ang binata. Niyayakap at hinahalikan siya nito habang nanonood sila. At kung nagpapadala siya, natitiyak niya kang Steno would make love to her right there and then at masisirang lahat ang timing niya. May luha sa mga mata niya nang matapos ang palabas. Pinagtawanan siya ng binata. Crying over some sad silly show, I can't believe it. They were so in love pero hindi sila nagkatuluyan because of some racial discriminations. Little did Steno know na naging daan na lang ang pelikula para mapakawalan niya ang mga luha. You crazy little thing, halika na nga. Binuhat siya nito at nilapag sa kama. Akmang maghuhubad ng damit si Steno pero inawat niya. Ako na, Steno. Isa-isa niyang tinanggal ang mga botones ng polo nito and pulled it up. Pagkatapos ay ang sintron at sa nanginginig na mga kamay ay binaba ang zipper ng slacks nito. Ang binata nang nagtanggal ng medyas at sapatos nito. Ang natitira na lamang ay yung brief nito. Alisin mo iyan, aniya. Ikaw na, he said softly, staring at her. She didn't saw him grow hard. Huminto siya at bumalik ang tingin sa mukha ng binata.
Shy as always, nakangiting wika nito. We've seen each other's body and both memorized every delicate inch of them, pero nahihiya ka pa rin. Itinuloy nito ang pag-alis ng sariling briefs. Pagkatapos ay ito naman ang nag-alis ng damit niya. Inihagis nito yon sa sahig, then kiss her. Marahang kumawala si Allana. Gusto kong gawin sa iyo ang mga itinuro mo sa akin. At bago pa nakapagsalita si Steno ay siya na mismo ang humalik dito. Her kisses burned him. Her finger too hot on his skin. "Allana," he groaned. Hindi nito kayang patagalin pa ang torment na yun. Hinawakan nito sa magkabilang balikat ang dalaga and settled her over him. Pinanlakihan ang mga mata ni Allana doon. He tortured her movements and cupped her breast all the same time. "Oh, Steno." "Easy, darling, and move slowly," he demanded and cupped her breast. She moaned. Her movements are being synchronized by his movements, and never before, never with anyone with Steno felt like this. Allana was everything, fire, warmth, and passion. "You're mine, Allana, you're mine," and rose his body to meet her. Kinabig siya nito at siniil ng halik kasabay ng pagdala nila sa isa't isa sa kaduluduluhan pa roon, to the height of rapture and floated slowly back down. Ibinagsak ni Allana ang sarili sa dibdib ng binata. Kung kaninong pintig ng puso ang naririnig niya, ay hindi niya matukoy. Pag-alis niya bukas, she will have this to remember. Tinawagan niya si Wilma ng long distance pagkaalis ni Steno. "I'm leaving him, Wilma." "Bakit? Nag-away ba kayo?" Sa kabilang linya. "Hindi kami nag-away. It has to end anyway. Alam ba ni Steno? Pag-uwi niya mamaya ay wala na ako. And please, Wilma, do not break your promise." Pakiusap niya. "Paano kung hanapin ka niya?" Wala kang sasabihin. I'm leaving him for good. Gusto kong pasalamatan ka for your friendship. I'll be in touch with you sa ibang araw. Nagsisikip ang dibdib niya. Nananakit na ang lalamunan niya sa pagpipigil na huwag umiyak. "Paano ka uuwi?" Nag-aalalang tanong ni Wilma. Bahagya siyang natawa. "Nasa parking area pa rin ng hotel ang kotse ko. Would you believe I paid my hotel room in advance sa panahong nasa mansyon ako? I've been there twice. Tawagan mo ako, Allana, promise me." Hindi maiwasan ni Wilma ang makadama ng lungkot. "I will. Bye." Bago magtanghalian ay nasa opisina na ni Attorney Rivas si Allana. Nagulat pa ang abogado nang pumasok siya. "Allana, how's everything, Attorney?" Aniya at naupo sa silya. "Mabuti, iha. Mabuti. Kailan ka pa dumating?" "Ngayon lang. I came straight here." "So hindi pa kayo nagkikita ni Doña Beatriz? Ang lola?" Hindi siya makapaniwala. "She arrived 2 weeks ago. Nagkagulo ang buong pabrika. Pati ako ay hindi niya tinigilan. She hired a private detective para matuntun kung nasaan ka." Oh, ang bigla ng suliranin ng matanda. Ang kahuli-hulihan na iniisip niya, ang mommy attorney. Bigla ang pagbabagong anyo ng abogado. "Eh, nung huli tayong mag-usap, iha, I tried to tell you about it but you hung up. Anong ibig ninyong sabihin?" Tumalim ang mata niya. "She married Adrian a month after you left." "Hindi totoo yan. Paano sila mabubuhay ng maayos? Tiyak na putol na ang allowance ni Mami at walang trabaho si Adrian." Hindi makapaniwalang sinabi niya.
Marahil ay nagpadalos-dalos tayo ng paghusga kay Adrian, Allana. Nang mabasa niya ang termination letter, I expected him to be angry pero hindi. Ang mami mo ang nagalit. At the same time worried about you. Nasaan sila ngayon, attorney? Nanlalambot niyang tanong. Hindi pa rin niya matanggap na tuluyang nag-asawa ang mami niya. Nasa bahay sila ni Adrian nakatira. Ang harapang bahay nito ay ginawang talyer. Dati namang mekaniko si Adrian, diba? And I can see that they're doing fine, Allana. I have never seen your mother so happy that she looked 10 years younger. Huminga siya ng malalim at tumayo. Aalis na muna ako, attorney. Ipinarada niya ang kotse sa harapan ng talyer. Ibinaba niya ang windshield at sinuyod ng tingin ang paligid na may mga nakaparadang sasakyan. Allana, si Adrian na hindi niya namalayang lumapit mula sa likod ng kotse niya. Lumunok siya. Hinagod ng tingin ng lalaking puro grasa. Halika, bumaba ka rin at nasa bahay si Adelpa. Nakangiting anyaya nito. Kailan ka pa dumating ha? Kanina, mahinang sagot niya na lumabas ng kotse. Nagpatiunang lumakad si Adrian papasok ng bahay at tinawag si Adelpa. Honey, tingnan mo kung sino ang narito. Wika nito kay Adelpa na naghahain ng pananghalian sa mesa. Nagangat ng ulo ang babae. Alala. Bulalas nito, patakbong lumapit sa inang dalaga at niyakap ito. Oh, ma'am, I'm sorry. I'm so sorry. Shh! Banayad nitong hinaplos ang buhok ng anak. Ang mahalaga ay narito ka na, iha. Si Adrian ay nakangiting nakamata lang sa reunion na iyon. Nilamukos ni Steno ang mensaheng iniwan ni Allana sa ibabaw ng bar. Pagkatapos ay muli ring binuklat at baka namamalikmata lang siya sa pagbasa. Subalit maliban sa nagusot na papel ay walang ipinagbago ang naroong mga letra. Thank you so much for everything. I love you and I will never forget you. Allana. Mabilis niyang pinasok ang silid at binuksan ang closet. Wala na raw ng mga gamit ng dalaga. Nanlulumong napaupo siya sa gilid ng kama. Sinapo ng mga palad ang ulo. Hindi totoo ito. Nakadarama siya ng panik. Hindi maaaring iniwan siya ni Allana. Naisip ang candlelight dinner kagabi. The weird love makings. How could he be so foolish na hindi man lang naghinala roon? Sana hindi na niya iniwan ito kaninang umaga. Ano ang dahilan at umalis ang dalaga? They seem to be very happy together. Nagsisikip ang dibdib niya. Gusto niyang sumigaw. Mabilis siyang bumaba ng building at sumakay ng kotse. In record time ay narating niya ang Tagaytay sa gulat ng mga naroon. Nasaan si Allana? Bungad niya sa marahas na tono. Itinatago ba ninyo siya dito? Calm down, Steno. Wala dito si Allana at hindi namin siya tinatago. Sabi ni Angelo. Tumawag siya sa akin kaninang umaga. Sinabi niyang aalis na siya. Tinanong ko kung bakit pero wala siyang sinabing dahilan. Si Wilma na gustong malumo sa nakikitang ayos ng bayaw. Bakit hindi mo ipinalam sa akin? Bakit hindi mo itinawag? Ibinagsak niya ang sarili sa settee. Hindi makuhang itago ang sama ng loob. Walang malamang sabihin ang tatlo. I love her, Wilma. I love her so. Tell me where to find her. You two are friends. Aniyang halos magmakaawa ang tinig.
Si Nana Ines ay sumulyap kay Wilma na tila nagpapahiwatig na sabihin dito. Subalit umiwas ang tingin ng babae. Naupo sa harap ng binata. Hindi ko alam, Steno. It was partly true dahil hindi naman sinabi sa kanya ng dalaga kung taga saan ito. Ang ipinapagtapat nito sa kanya ang katayuan nito sa buhay. You didn't want to marry her, Steno, dahil isang maid lang si Allana, di ba? Kaya ano ang pinagkakagamin mo? You should be glad at kusa siyang lumayo. Nawalan ka na ng pananagutan. Sabi ni Angelo, she's my everything, Angelo, and I'll marry her kahit isa pa siyang metro aide. Bakit hindi ganun ang ginawa mo? Bakit hindi mo sa kanya sinabi yung sinasabi mo ngayon? I thought she's happy with me at maliban nung una hindi na muling bumangon ng pagkakataon para pag-usapan iyan. Isinalda nito ang ulo sa sopa. Hindi niya gustong bumagsak ang likidong nasa mga mata niya. Ang natatanda niyang pagkakataong umiyak siya noong mamatay ang mga magulang nila. I'm a fool, Angelo, aren't I? Pinakawalan ko ang babaeng siyang lahat sa buhay ko. He said in a pained voice. Mahal ka ni Allana, Steno. Sa kabila ng pagpapayo ko na hindi tama ang ginagawa niyang pakikipaglibin sa'yo, ay hindi siya sumunod. Sinabi niyang mananatili siya sa'yo hanggang kailangan mo siya. Si Wilma, I need her just as I needed air to breathe. I don't know what made her change her mind. Noong tawagan ko siya nung gabi ng party, ay wala akong nahahalatang kakaiba sa kanya. Patuloy ni Wilma. Nakausap mo yan yung company anniversary? Marahas niyang nilingon ang hipag. Tumango si Wilma. Kinumusta ko dahil sinabi mong masama ang pakiramdam niya. Oh, inihilamos nito sa mukha ang dalawang palad. I lied to her. Hindi ko sinabi ang tungkol sa party. At iyon marahil ang dahilan kaya umiyak ito. Dahil baka sumama siya sa'yo at kinahihiya mong may makakilala sa kanya. Siya ang maid mo sa mansyon, ganun ba? Sarkastikong sinabi ni Angelo. Really, Steno, ang mama ay dating tindera ng mapangasawa ng papa. Hell, hindi ko siya ikinahihiya. Mariing tanggi niya. I was not just ready to face commitment. Family affair sa mga party ng kumpanya at natakot akong pag isinama ko siya. I already have branded myself as a family man. Hindi kumikibo si Angelo. Naghihinala na siyang mahal ni Steno si Allana. Ang hindi nito matiyak ay kung gaano at kung handa ang kapatid na iwan ang pagkabinata at pakasalan ang dalaga. Kinabukasan ay sa mansyon na nagtuloy si Steno. He'd die of loneliness kung sa condo siya tutuloy. Pumasok dili sa opisina at kung naroon man ay wala ring nagagawa at pinag-iinitan pa ang mga empleyado. Ilang beses na siyang pinagtangka ang kausapin ni Angelo pero umiiwas siya. Isang linggo ang matulong lumipas nang muli siyang bumalik sa condo. Parang may nagtusok sa patalim sa dibdib niya. His heart ached, afraid and torn. Mula nang dalhin niya sa condo si Allana, all the ghosts of previous moment were totally gone as if they were exorcised. Ang lahat ng unit ay kay Allana. He could smell her scent everywhere.
Tumayo siya sa may pinto ng silid at inikot ang mga mata sa loob. He could hear her laughter. He imagined their lovemaking. He thought of the last time and they made love. Nagsisikip ang dibdib niya. "You're slowly killing me, sweetheart." Hindi siya dapat pumarito pero ang mansyon may puno ng ala-ala ng dalaga. Humakbang siya paatras upang bumalik sa salas nang mahagip ng paningin niya ang isang papel na halos nasa ilalim na ng kama. Wala sa loob na humakbang patungo roon at dinampot ito. Nanigas ang buong katawan niya sa nabasa roon. Sa simbuyo ng damdamin, inabot ng kamay niya ang wardrobe. Nabasag ang salamin doon. Subalit durog na ito'y ayaw niyang tigilan. Umaagos na ang dugo sa kamay niya pero wala siyang nararamdamang sakit. Tila namanhid ang buong katawan niya. Sinapo niya ang ulo nang magising siya. Napakasakit. Muli niyang ibinagsak ang sarili sa kama. Mabuti at gising ka na, Steno. Napalingon siya sa may pinto. Si Nana Ines na may dalang tray ng umuusok na pagkain. Kainin mo muna itong mainit na sopas. What have you been doing to yourself? Si Angelo na nasa tabi ng bintana kasama si Wilma. Anong ginagawa niyo rito? Iwan ninyo ako. You're getting out of hand, Steno. Pagalit na wika ni Angelo. You've never been drunk. And I had to call a doctor dito sa building dahil ayaw huminto ng dugo sa kamay mo. A broken glass hit a nerve. Bakit hindi mo harapin ito like a dignified man? Easier said than done. Send me to war, Angelo, at hindi ko uurungan iyon. Bumangon siya at naupo sa kama. Muling sinapo ang ulo ng kamay na may bandage. It is very ironic na babae ang dahilan ng ipinagkakaganyan mo, Steno. Patuloy ni Angelo. I hated myself for being such a bastard, Angelo. Aniyang tumingin sa kapatid. Umalis si Allana dahil nalaman niyang nagdadalang tao siya. She's pregnant, Angelo. She's carrying my child. Oh, si Wilma nanlulumo. Bakit hindi sinabi ni Allana iyon? Si Angelo ay nawala ng sasabihin. At hindi ko mapapatawad ang sarili ko pag may nangyaring sino man sa kanila. She's worried and scared of who knows kung ano ang maiisip niyang gawin. Patuloy niya na sinapo ang dalawang kamay. Nilingon ni Nana Ines si Wilma. Wala akong sisiraing salita, Wilma. At kahit na nangako pa ako'y sisirain ko pa rin. Lahat ng mga matay natuon sa matanda. Tensyon ng kay Steno. Mananatili akong walang kibo kahit ako ang nasasaktan sa nangyayari kay Steno. Pero hindi ako papayag na may isang walang malay na sanggol ang madadamay. Nagsalubong ang mga kilay ni Stelo. Alam ba ninyo kung nasan si Allana, Nana? Halos hindi siya humihinga habang hinihintay ang sagot ng matanda. Sa opisina ay kausap ni Doña Beatriz at Allana si Atty. Rivas. Mamaya ng 2:00 ang flight namin ng apo ko patungong America, Attorney. At kung anong napag-usapan ng board meeting kahapon ay iyon ang gusto kong mangyari. Ani Doña Beatriz, alam na ng mami ang gagawin niya, Atty. Rivas. Si Allana na tipid na ngumiti. Ibinigay niya sa mami niya ang special power of attorney on her behalf. Mabuti naman at nagkasundo na kayong mag-ina, Allana. Napatunayan mo rin hindi oportunistang tao si Adrian, anang abogado. Talagang iniibig nito si Adelpha.
Ako man, iha. Sa haba ng panahon ay ngayon ko lang lubos na nakilala ang mami mo. Sa buong panahong pinagsamahan nila ni Rodolfo, ay naniwala akong pera lang ng anak ko ang dahilan kaya siya nagpakasal dito. But I guess I was wrong. She gave up all this wealth na hindi man diretsong sa kanya ay pinakikinabangan at mapapakinabangan naman niya kung mananatili siyang byuda. Pareho tayong nagkamali, Lola. Mahinang sagot niya. Pero bakit gusto niyong i-give up ang ownership ng kumpanya? Bakit ipinagbibili ninyo ang major stocks? Ang abogado pa rin. Hindi na babalik ng Pilipinas ang apo ko, Herman. I'm selling you my shares at kahit ang kay Allana. Dalawa kayong may prioridad sa kumpanya para gawin iyon. Si Alfonso ang isa. Ang tinutukoy ay ang Vice President. Buhay pa ang lolo ni Allana ay kasosyo na kayo ng kumpanyang ito. Tulad ng napag-usapan sa meeting, attorney, mauuwi sa mami ang 25%. I really wish I have the resources to buy the controlling stock, Doña Beatriz. Pero may palagay akong madadagdagan ko lang ang share ko sa kumpanya. Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit madalian ang pag-alis ninyong ito. Debut ng isa kong apo, attorney, sa isang linggo. And I promise her na naroon ako at gusto kong isama ng yun si Allana. Napalingon ang tatlo sa biglang pagbukas ng pinto. Sumungaw mula raon ang isang lalaking kilalang kilala ni Allana. Kasunod nito ang sekretarya nito. Abot-abot ang kamay ang dibdib niya kasunod ng tensyon. Eh ma'am, nagpilit po siyang pumasok eh. Hindi ko. Sige na, Letty. Kalmanting utos niya. Ikinakaila ng tinig niyang panginginig ng mga tuhod. Walang kibong sumunod ang sekretarya na binigyan muna ng huling sulyap si Steno. Gusto kitang makausap. Wika nito sa autorisadong tinig. Hindi umaialis sa pagkakatayo sa may pintuan. Hindi malaman ng dalaga ang sasabihin. Tumingin sa matandang donya. Si Doña Beatriz na hindi inaalis ang tingin kay Steno ay tumayo. Who are you, young man? Do you know my granddaughter? I'm Steno Avila, ma'am, and I'll marry your granddaughter whether she likes it or not. Ang mga mata nito hindi humihiwalay kay Allana. Napahugot ng hininga si Allana. Tumaas ang kilay ni Doña Beatriz na gustong mangiti. Very presumptuous. My granddaughter isn't rich anymore, iha. At least in a few weeks' time if she doesn't change her mind. Naghahamon ang mga mata ng Doña. 15% na lang ang matitira kay Allana in bonds dahil ibinigay kay Adelpha ang 25% free. I have not known for her for being so. She was my housemate at gusto kong sabihin sa kanyang kahit street sweeper pa siya ay mahal ko siya. At pakakasalan, nakatitig pa rin ito sa dalaga na walang malamang sabihin. Housemaid, napalingon sa apo si Doña Beatriz. Anong ibig sabihin ng lalaking ito, Allana? Nagkibit balikat ang dalaga. Sinikap na maging casual. Not really very original, Lola. Ginaya ko yung isang pelikula ni Eddie Murphy. Isang prinsipe ay nagpunta sa Amerika at pumasok na katulong sa isang burger house. I forgot the title.
Funny, ngayon lang pumasok sa isip niya yun. Eventually fell in love with the boss daughter. Ridiculous. Ang apo ko pumasok na maid. Kay horror. Nanlaki ang mga matang napatingin sa abogado ang donya. Pagkatapos ay binalingan ng apo. And just like in the movie that you were telling me about, did you fall in love with this young man? Pinahiran ito ng sarcasm ang tinig. Hopelessly. It was just a whisper pero nilayon sa pandinig ni Steno. And yet sasama ka sa akin papuntang tumayo ito. Halika, Herman. I'll give you 10 minutes to settle with him, Allana, or we will be late. Thank you, ma'am. Si Steno nang dumaan sa tabi niya ang matanda. Isinara ng binata ang pintuan pagkalabas ng dalaga. Namulsa at sumandal sa pinto. "You look different," wika nito sa ayos ng dalaga. In tailored suit, naka-makeup ang buhok at naka-French bun. "You look different too," ganting sagot niya. Pilit na tinatago ang tensyon. Malaki ang inihulog ng katawan ng binata. Did his hair just miss him? Totoo ba ang sinasabi nito sa lola niya? Gusto ko ang buhok mo pag nakalugay, and I prefer you without makeup. So you like the housemaid image, ha? Hinaluan niya ng panuya ang tinig niya. Hindi ko kilala si Allana Alonso. It was the housemaid Allana that I love, he said softly. Love, ipinagkakamali mo ba ang lust sa love, Steno? Aniya sa malambing na tinig. Pinananatiling blangko ang mukha. Noong una yun din ang iniisip ko. Huminga ito ng malalim. Gusto nitong yakapin ang dalaga pero ipinako ang sarili sa kinatatayuan. Lagi kang laman ng isip ko. Your image tortured and teased me. Ang akala ko, pag pinagsawa ko ang sarili ko sa iyo, then you will be totally out of my system. Haven't I yet? Tumalim ang mga mata niya sa sinabi ng binata. The last few days without you was pure hell. No one to fill your bed. The strange Steno. Didn't you keep them at bay? Si Beth halimbawa, kasama mo siya sa anniversary party. Diba? Bumangon ang galit sa dibdib niya sa alaalang iyon. I lied. Yes, and I'm very sorry. But I went alone. Hindi ko kasama si Yvette. Isa sa mga invited guests ang nagsama sa kanya. You can ask Wilma about it. Paliwanag ng binata. Bahagya siyang nakadama ng relief pero hindi pa rin nagpapahalata. Well, what does it matter anyway? Malaya kang gawin ang gusto mong gawin sa ibang babae. Ano ang gusto mong gawin ko para mahalin mo uli ako, Allana? May agony, pain and insecurity sa tinig niya. Napahawak ng mahigpit sa armrest ng dalaga. Nalito. I haven't stopped loving you. Halos hindi ilabas ng bibig niya iyon. Then come back with me, sweetheart. Nakikiusap ang tinig nito. I can't. Mamaya na ang flight namin ng lola pabalik ng Amerika. Doon naningkit ang mga mata ni Steno. Over my dead bodies. Nagulat si Allana doon. Minsan may hindi pa niya nakitang nagalit si Steno tulad ng nakikita niya sa mukha nito ngayon.
Kung ano man ang dahilan at pinarurusahan mo ako ng ganito, ay nakahanda akong tanggapin, Allana. I probably deserve it. But I'll damned if I will let you leave me again. Hindi dahil sa hindi kita kayang sundan sa Amerika. I'll follow you to the end of the earth. Pero hindi mo ilalayo kayong mag-ina sa akin. Huwag mo idamay ang anak natin. Lumambot ang tinig nito sa huling sinabi. So alam ni Steno na nagdadalang tao siya. I love you, Allana. Patuloy ni Steno sa pananatili niyang walang kibo. I probably happened a long time ago. Only I didn't recognize the feeling. I have never felt like this to anyone, to any woman, and it scared a hell lot of me. Sinasabi mo ba sa akin yan dahil sa ako si Allana Alonso? Hell, I love you dahil ikaw si Allana, my pretty maid who cannot cook even an egg, my arrogant little witch, my uncomplaining little Allana who told me she loved me and would stand by me as long as I need her. And I need you, love, so much you can't even know how. Puno ng damdaming wika nito. Nilunok ng dalaga ang hikbing gustong kumawala. Nagsisikip ang dibdib niya. Don't go, Allana, please. Pag ginawa mo yun ay hindi ako maniniwalang minahal mo ako. Na mahal mo ako. Yan lang ang kaisa-isang bagay na hindi mo ikinaila sa akin kahit sa sandaling ito. That's unfair. You know I love you, she whispered as a sob. And I love you too. And I never wanted you out of my life. Maliban sa akmang salita ay pinatunayan ko sa iyo ang pagmamahal ko. Pagdating ng panahon, I've always this longing to reach you, to be with you, then wake up each every morning and you by my side. Humakbang ito patungo sa kanya habang nagsasalita. Umiiyak na siya nang hawakan siya ni Steno sa magkabilang balikat at itayo. Many times I have watched you sleep and my heart ran over with love. Kung hindi pag-ibig yun, then tell me how, darling. Gagawin ko. Isinubsob ng dalaga ang mukha sa dibdib ni Steno. Hindi ko gustong umalis, pero natakot akong ipagtabuyan mo pag nalaman mong nagdadalang tao ako. Sunod-sunod ang pag-iyak niya. I know you wanted me, but with a child, hindi ako nakatitiyak. Hindi ako nakasisiguro kung hanggang kailan mo kakailangan at ayokong madamay ang anak ko. Oh love, hinadkan nito ang ibabaw ng ulo niya. I'll never stop wanting you, needing you and loving you. Itinaas nito ang mukha niya at pinahid ng thumb finger nito ang luha niya. Kung sasama ako sa'yo, saan tayo uuwi? Naroon pa rin ang insecurity sa tinig niya. Umaliwalas ang mukha ni Steno. Sa mansyon, Mrs. Allana Avila. Mag-isang umuwi ng Amerika si Doña Beatriz upang daluhan ang debut ng isang apo. Subalit muli ring nagbalik ng Pilipinas upang saksihan naman ang kasal ng paboritong apo. It was December wedding for Steno and Allana. Sumama ang mag-asawa pabalik ng Amerika para sa kanilang honeymoon.
I love you, Allana Avila. Bulong ni Steno na nakahiga sa makapal na carpet at nakaunan sa kandungan ng asawa. I keep on telling you that sa susunod na 50 taon ng buhay natin. Ngumiti si Allana habang sinusundan ng marahan ang awitin ni John Denver sa tape. Nasa mga mata niya ang refleksyon ng apoy sa fireplace. Masuyong hinawi ni Steno ang sweater at hinadkan ang tiyan niya. I won't change overnight, sweetheart. I might steal a glance over some pretty woman, but I promise. Inilagay ni Allana ang daliri sa bibig ng asawa. Shh! I don't want to change you, darling. I would not have loved you kung hindi ikaw iyan. She answered softly, eyes glowing with love. Inabot ni Steno ang leeg ng asawa at banayad na hinagka. Come, let me love you again, bulong nito.